Taon-taon, pare-pareho pong mga imahe, pare-parehong mga pangangatwiran at turuan. Ngunit pataas ng pataas at palubha ng palubha ang baha. At palaki ng palaki ang perang ginagasta ng bayan. May mga dalubhasa pong nagsasabi na ang tumitinding baha na ating pong naranasan ngayon ay problemang hindi lamang malulutas sa pamamagitan po ng paglalaan ng pondo. Ito umano ay suliranin na maraming aspeto ang pinagmumulan, gaya ng patuloy na paglaki ng populasyon sa Metro Manila, ang paggawa ng kalsada na siyang tumabon sa mga natural na daluyan ng tubig, ang kawalang disiplina ng mga mamamayan sa pagtatapon ng basura, at ang mga paglabag sa mga batas na nangangalaga sa kalikasan, at ang pagbabago ng klima. Totoo, kailangan po ang pakikipagtulungan ng lahat. Kailangan ang kooperasyon ng mga mamamayan. Subalit, paano na kung hindi makikipagtulungan ang iba? At marami nga ang pasaway. Sa pagtatapon ng basura, may kaukulang probisyon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na nag-oobliga sa lahat ng lokal na pamahalaan na ayusin ang pangongolekta at pagtatapon ng basura. Binibigyan po ng kapangyarihan ang Estado na parusahan ang sino mang sasaway dito at sino man pong mga tao na nagtatapon ng walang pakundangan ng kanilang basura. Sino ang dapat nagpapatupad nito? Gobyerno. Sa pagtatayo ng kalsada o anuman pong istruktura na siyang babara o tatabon sa mga ilog at daluyan ng tubig, meron ding kaukulang mga batas. Bakit nangyari na ang mga ilog at daluyan po ng tubig na ito ay nabarhan at natayuan ng kung ano-anong istruktura? Kung hindi ito hinayaan ng gobyerno. E sino ngayon ang dapat umayos nito? Gobyerno.
Tama naman talaga na dapat nga po'y makipagtulungan ang taong bayan sa problemang ito. Pero dapat may gobyernong mangunguna. May gobyernong nagpapatupad ng batas. May gobyernong magiging halimbawa. May gobyernong tapat. May gobyernong hindi pasaway. May gobyernong hindi nagnanakaw. May gobyernong totoong nagbabantay. At hindi siya ang nangunguna sa pagsalakay sa kaban ng bayan. At sa SONA nga po ng Pangulong Marcos noong Lunes, inamin na nga mismo ng Pangulo ang ginagawang pagnanakaw sa pera ng bayan sa flood control projects ng pamahalaan.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Mahiya naman kayo! Sino ba ang pinatatamaan dito ng Pangulo? Sino ba ang may kickback? Sino ba ang nanghihingi ng SOP sa government projects? Sa lakas ng palakpak ng mga mambabatas habang sinasambit ng Pangulo ang mga salitang kickback, initiative, SOP, for the boys, may reaksyon si Baguio City Mayor at co-convenor ng Mayors for Good Governance, Benjamin Magalong.
Very glaring ho yung palakpakan, sigawan, howling ng mga mambabatas. At nalungkot po ako dahil parang height of mockery and callousness because at the end ho, sila naman ho yung involved dyan eh. Sila naman ho yung mga pasimuno dyan sa mga kalokohan na yan. Pero kita, tignan niyo ho, parang inosenteng inosente pa sila. Callousness, manhid. Sino ho ba ang namimili ng kanilang mga district engineer? Sino ho ba namimili ng regional director? At bakit ang kongresista, ang mga lawmakers ang namimili, hindi yung secretary ng dpwh? Ibig sabihin, may conspiracy, may complicity. At saan ho nagkakaroon ng conspiracy? Yan po yan, sa mga kickbacks na yan. Ano? Sa mga hatian, sa mga porsyento, sa pagpili ng mga contractor, favored contractor, na karamihan din, politiko din ang mga contractor. Kinuha na nila lahat.
Ang tinig ni Mayor Benjie Magalong sa aming panayam kahapon. Samantala, sa dulong bahagi po ng SONA ng Pangulo, sinabi niyang hindi na raw po dapat magpatuloy ang kalakaran na ito.
Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the dpwh will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check and make sure and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Isa sa publiko daw ng Pangulo ang listahan ng palpak na flood control projects, pati na mga ghost projects. Isa sa publiko raw ang mga audit na gagawin sa mga proyektong ito. At sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga may sala. Pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Malalaman daw ng taong bayan ang buong katotohanan. Mga salita ng Pangulo. Mga pangako na naman niya. Mere words. Matupad kaya? Mangyari kaya? Kung hindi, baka ibalik sa kanya ang mga salitang mahiya ka rin. At habang aasa na naman po ang taong bayan sa mga pangakong ito, tumalab naman kaya ang mga patama ng Pangulo? Mahiya naman kaya ang mga walang hiya? Ano sa palagay niyo? Think about it.